Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, today, nandito kami sa farm. Nagpaabuno ako sa aking uh, kalubihan. Ito, na-invest ko itong lupa na to. Bali, one point eight hectares po siya. Ngayon, meron pong pumasok na niyog sa aking area. Hindi po siya mababa sa sampung punuan. So, ang ginawa ko, hindi siya namumunga. Kung baga, malapit na talaga siyang mamunga. Kaso lang, uh, hindi siya na-maintain ng may-ari. So, malapit na siyang mamunga. Ang ginawa ko para magbunga talaga siya, kailangan talaga siyang abunuhan. So, nagtanong-tanong kami kung ano yung pwedeng iabuno sa kanya. Ang sabi naman daw is sulfate. So, ang ginawa ko, okay, sige, bumili ako ng isang sakong sulfate. Pinalinis ko yung punuan sa gilid kasi first time talaga namin ito gawin. Gawa ngang wala talaga akong idea about sa niyog, kung ano dapat iabuno, ano dapat gawin. Nagtanong-tanong lang kami kung anong pwede namin gawin. So, ginaya-gaya ko lang, ginaya lang namin ang namin gagawin. Ang sabi lang naman ng taga doon, yung pinagtanungan namin sa may bilihan ng mga abono, ang sabi, linisan mo na lang yung puno and then lagyan mo lang abono, okay na yan. Sabi pa naman ganun. So, ang ginawa ko, ganun na lang ang gagawin namin dito. Pinalinisan ko lahat. Ang dami nito eh, mga hindi siya mababa ng sampung punuan. So, malapad talaga siya. So, ang ginawa, abunuhan talaga. Lahat talaga na palibot ng niyog, pinaabunuhan ko para magiging maganda yung takbo ng punuan at saka titingnan ko kung talagang mamunga na talaga siya, kung ano talaga improvement niya. Uh, kada buwan-buwan yata or three months ang pag-aabono. Kung susunod, ang iabono naman sa kanya yung pangpabunga. Siyempre, para tataba siguro pa yung una sa lupa para nga sa energy ng lupa para sa puno niya. Yun ang pina, ang inaintindi ko. Ang pagkaintindi ko sa sinabi sang yung taga-agri. So, lahat, mga pati yung puno ng saging, pinaabunuhan ko. Lahat ng area. Kasi ang area na to, maisan. Gawa ngang para sa mga alaga ko. Ang dami ng ano sa mga alaga. Ang mga alaga ko, kailangan kong itaniman ng mga kamaisan. Dati-dati ang dumi nito. So, pinalinis ko lang talaga siya para matanggal talaga ang mga damo. Ilang buwan din yung pagpapalinis ko dito para lang matanggal ang damo niya, lahat. Hanggang taniman siya ng mais, hanggang matapos lang namin yung, yung pagpapalinis niya. Ayan, taniman na naman ng mais. So, kailangan talaga namin ng gastusan sa area na to kasi medyo malawak ang area na to. Ang laki din ng gastusin, ang laki ng expenses. Sige lang, kaya din, maba- siguro mababawi din sa huli. Gawa nga talagang pag nag-uumpisa ka talaga, kailangan talaga ng kapital, mano-mano. Ayun, yung nagbubunga na siya, siya, nagbunga na siya. Nalaglag siguro yung bunga niyan. Itong batang tong ang sipag. Pag wala siyang pasok, sumasama siya sa tito niya, sa uncle niya. O kumbaga, uh, anak lang siya ng aming kapitbahay. Ayan siya, ito, yan, maisan yan, ang bagong tanim niya na mais. Maliit pa siya ba, hindi pa siya masyado nabubuhay. And then, yung sa kabila, malapit na talaga yan siya ma-harvest. Harvest time talaga siya, mag-harvest na. Siguro, inaantay lang din kung kaya, susunod mga buwan, mga dala, isang buwan kalahati o dalawa, mga ganon. Yan, lahat yan, malawak talaga siya. As in siyang malawak na malawak talaga siya. So, ang lahat ng purpose namin dito is bakahan. Itong lupa na to, ah, uh, fifty thousand na lang ang balance ko dito. Kasi nga, uh, naibenta ito sa akin na hulug-hulugan ko. Uh, kasi gawa dito sa Hong Kong, may limitasyon ang pagpapadala ng pera. So, hindi lahat na maibigay ko ang pera sa may-ari nito. So, waiting lang ako kung kailan ako allowed, kung pwede, kasi nga ang minimum ng sahuran dito is yun lang ang pwede namin magpapadala. Pag naglampas na, marami ng documents, maraming papers, questionable masyado. So ako, nagpapadala ako first, ang pinadala ko is one hundred fifty K. Sunod, nagpadala na naman ako ng one hundred K. So ngayon, Sunod-sunod lang yung ang pagbabayad ko dito. So, ang gagawin ko naman, ang sa susunod naman, paunti-unti. Pag pinayagan na naman ako ng bangko, doon naman ako naghuhulog ng pera para mapulipid ko na talaga tong lupa. So, kaya ako, ipon lang ng ipon kasi maganda kasi ang investment sa lupa. Gawa nga ang palaki na palaki ang value niya. Dito, mas maganda talaga ang lupa. Kasi darating ang panahon na kailangan mo talaga ng lupa. Sa province kasi namin, medyo mura lang ang lupa pag mm, may emergency ka. Halimbawa, pag in case na emergency, mura lang yun ibibenta ng may-ari. Kung may pera ka, madali mo lang makuha. Kasi nga, panmadalian yung bintahan dito. So ako, swerte naman ako kasi nga, mm, uh, hindi mo kailangan i-cash. Pwede mo hulugan. Pwede mo siyang hulugan. So, para sa akin, hindi masyadong mabigat. Ang ginagawa ko naman dito is, kailangan ko talagang uh, pagsikapan na mabuo ko yung pangarap ko. Ako, unti-unti ko talaga matupad yung pangarap ko na magkaroon ako ng sariling bakahan. Ang area na to, ang plano ko talaga is bakahan, as in baka. Bakahan, uh, at saka kambingan. Kambingan at saka uh, manukan ang dito. Kaso lang sa area na ito, ito yung sa aking project. And then, ang gagawin ko naman dito is taniman ng napier, taniman ng mais, maramais, dito sa area na to. Para sa susunod, pag dumating na yung, yung baka, uh, mayroon na akong ma, ma-ready na pagkain nila para hindi ako mahirapan pagdating sa pagkain nila. Yun po ang ginagawa ko dito. Kasi nagsimula ako sa aking negosyo, sa aking business na sa agri, ay sa aking mga pabuhan o manukan, bibi, gansa, ito po ang mais na tinatanim ko. Hindi ko po ito pinagbibili. Ang ginagawa ko dito ay konsumo lang talaga ng aking mga alaga. Hindi ko ito binibenta. Para lang talaga sa mga alaga ko ito. Kaya mas makakatipid ako sa expenses. Hindi masya, bibili lang ako ng mga uh, feeds para sa sisiw. Pag medyo malaki-laki na yung sisiw, ang ginagawa ko, pinapahammered ko yung ano, pinapahammered ko yung mga mais. Hindi din madali ang pagmamais. Kasi kailangan mo dito ng expenses, kailangan mo talaga ng kapital, kailangan mo talagang sumugal dito para mabuo mo yung mabuo mo yung uh, pinapangarap mo. Kaya ako, bumili po talaga ako ng mga shredder machine, mga machine ng mga para sa alaga ko. Kaya sobrang laki ng tulong sa akin. Pinag-ipunan ko kahit malaki ang kapital, pinag-ipunan ko dahil ito para sa aking mga alaga. At saka lalo-lalo na hindi mahirapan kung saan kunin ang mga pagkain ng mga alaga ko. At least ready na. Kahit gaano karami ang alaga mo, kung meron kang pagkain, mas makakasave ka sa expenses ng mga alaga mo. So, iyan ang ginagawa ko dito sa area na ito. Uh, ginagawa ko ito lahat. Mas soon coming. Marami pa akong gagawin. Kailangan ko pa ito lagyan ng kural. Yung cyclone wire. Kasi sa area na to maraming mapupunta ng mga iba-ibang hayop. So, kailangan mo protection para sa mga alaga. Hindi lang lahat na kailangan mong gawin para sa sarili mo or para sa akin, ito ay para sa future talaga. Pang future talaga ito. Hindi madali, pero pag nag-ipon ka nga nag-ipon ka, darating ang panahon na may sarili kang pera, may sarili kang, ma- mas mapabilis yung mapagbili mo kung ano ang mga investment mo. Ako kasi, pinag-isipan ko talaga eh, ang pera mabilis lang. Kaya akong ginagawa ko yung sahod ko talaga, ipon talaga ako ng ipon. Hindi mo mamalayan na malaki na pala yung iniipon mo. Pag alam mo may emergency na mga lupa, doon ka nabibili. Ganun pong ginagawa ko. Halimbawa, every monthly ko, ipon talaga ako ng ipon. Hindi pwede na hindi ako mag-ipon. Ipon ako ng ipon ng pera ko. Pagdating ng panahon, pag may alam ako nga emergency na, o ibenta ng lupa, sige go. Kunin mo na. May ipon ka na eh. Kung sakaling hindi man sapat, eh, kausapin mo na yung ano, kausapin mo yung may-ari, makiusap ka sa kanya nga kung pwede. Ang balance mo, hulug-hulugan mo na lang every month or how many months. Ang importante lang doon is may uh, magampanan mo yung obligasyon mo para sa kanila as hanggang nga mapulipid mo sila. Pero kung Kakayahan lang sa pag-iipon, dapat goal set mo talaga. Lalo-lalo na ang mga O F W. Ako bilang O F W, naging wise po ako sa aking pera. Hindi po ako papayag na wala po akong pera. Dahil darating ang tamang panahon o sa dating ang pang panahon sa future mo, kahit anong mangyari, hindi ka maghihirap as long may sarili kang na-invest para sa sarili mo. Five years ago, investors din ako. Sa awa ng Diyos, mag-work ako o hindi, pera na po ang nagtatrabaho sa akin. Ito lang kagagandahan ko kasi may invest, may investment na ako, nagsasahod ako, yung pera, nang kita ng investment ko at saka yung sahod ko, yun ang ipon ko monthly. So yun ang dahilan ba't lumalaki na lum- lumalaki ang source ng income ko.